Ang pakikipag-BF, GF, kasama ba ito sa malalaking kasalanan? Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya sa kanyang hadith, "Mas mainam sa iyo bilang isang lalaki, mas makakabuti sa iyo bilang isang lalaki, na saksakin niya ang ulo mo sa pamamagitan ng bakal mula sa karayom, kaysa sa hawakan mo ang babaeng hindi mo mahram." Ito ay hadith na nangangahulugan na ang paghawak ng lalaki sa babaeng hindi niya mahram ay isang napakalaking kasalanan. Ano pa kaya kung kunin mo itong jowa o di kaya ay kasintahan mo? Di ba? So, mas malaki ang kasalanan nun. So, ang kasagutan po sa ating tanong, opo, kasama po sa malalaking kasalanan ang pakikipagrelasyon